Hello guys! Welcome back to my channel, ROMALYN'S Food Vlog. For today's video guys, so dalawang recipe na naman natin lulutuin. So syempre, etong ating first recipe ay banana heart. Ayan, <laughs> so ginisang puso ng saging. And then syempre, ang second recipe natin guys is fried tilapia with tomato sauce. So let's start cooking guys! For our first recipe guys, so ito yung ating mga simpleng-simpleng ingredients lang. So pang-ulam lang talaga to sa bahay-bahay. Ayan, so ito na nga yung ating puso ng saging. So syempre meron na chicharon, sili, and then yung garlic lang lalagay natin guys. So meron din ako dito galing yan sa Masbate. Ayan, so uwi lang yan, pasalubong lang sa amin yan. So dilis at saka yung tuyo na swordfish. So ito lang gagamitin natin guys. So yung dilis lang yung gagamitin natin. So naglagay na nga ako dyan ng oil. And then pa-fry lang natin ng konti itong dilis natin. So after nga natin maluto yung ating dilis, so mag-susutay na tayo dyan ng garlic ngayon guys. Saglit na saglit lang din maluto yung ating garlic. So ilatabi lang natin yung ating dilis pa din. And then lagay na natin dito yung ating puso ng saging. Ayan, so nabili ko siya na hiwa-hiwa na yan guys. So hindi na tayo maghihiwa-hiwa pa. And then yan. So pagkatapos natin ilagay yan, maglalagay lang tayo ng vinegar. So meron ako ditong coco vinegar. Ayan. So lagay lang natin ng konting-konti. And then later on, ipagkasama na natin yung ating dilis and then yung ating puso ng saging.
Ayan, syempre pagka napagsama natin guys, so ngayon papakuluan na natin yan. Kaya kailangan natin lagyan ng 1 glass ng water. So hindi naman tayo maglalagay ng maraming maraming tubig. Konting-konti lang para lang doon sa ating puso ng saging at maluto siya. Ayan. So pakukuluan lang natin yan hanggang maluto itong ating recipe for today. Ayan, so ayan, tatakpan din natin yan guys hanggang sa lumambot na nga yung ating puso ng saging. So, after ilang minuto lang guys, so hindi naman siya masyadong matagal palambutan. So, yan, lalagyan natin yung ating chicharon. So, wala tayong pambili ng panahog ngayon, charot. <laughs> So, ito na kasi yung pinakamadali at accessible na pangmalakasan yan guys, na panahog sa ating mga lutuin sa araw-araw. So, nilagay ko na rin pala yung green <laughs> pepper. <laughs> Ayan, basta yung siling haba. <laughs> Ayan, yung ginagamit na sili na yan sa mga panigang. So, ayan na nga. So, halo-haloin lang natin. And then, tatakpan na naman natin yan hanggang sa maluto naman yung ating chicharon at lumambot.
And after mga panandaliang minuto lamang, ayan, so luto na ang ating ginisang puso ng saging na may dilis and then chicharon. Ayan, so kain na na guys. So next na tayo sa ating recipe, sa ating second recipe. Pa-fry lang natin ito ating tilapia guys. So pa-fry na natin siya. Pero pwede din naman tong recipe na to na hindi na ipirito yung ating tilapia. Pero mas preferred ko kasi yung na-fry na siya. Ayan. So, mga ilang minuto nga lang. <laughs> Ayan. So, agad-agad natapos ang pagpipirito natin. Ito na ating mga gagamitin ingredients para sa ating fried tilapia with tomato sauce. Ayan. So, meron tayo dyang fried tilapia and then yung carrots, bell pepper, onion, and then tomato. Then, syempre, meron din tayong tomato sauce at pampalasa dyan. So, ayan. So, doon na nga din sa same pan na pinagprituhan ko, lalagay ko lang yung ating garlic. Ayan. Gigisa-gisa lang natin yung garlic and then yung tomato.
Ayan na nga guys, so hindi na masyadong matagal pa gisahin yung ating garlic and then yung tomato. So ayan, nilagay ko na rin yung carrots kasi ayan ang medyo matagal lumambot. So ayan, so susutay din natin ng konti and then lalagay natin yung ating tubig. So 1 glass lang water yung nilagay ko guys. Ayan. So pagkatapos niya, naglagay na rin ako ng mga pampalasa dyan. So ito yung garlic, ayan, ground garlic. And then naglagay na rin pala ako ng ating tomato sauce dyan. So 1 pack ng tomato sauce yung ating nilagay. And then, ayan, nilagay ko na nga din ating pampalasa, yung granules. So, pasensya na kayo guys. Ang ingay ng doggy-doggy. Ayan. So, masyado kayo maraming alagang aso dito. Ayan. So, tatakpan lang natin yan guys hanggang sa kumulo. And then, mamaya ay lalagyan na rin natin yung ating fish. So, last nga pala nilagay ko yung red bell pepper. Ayan. So, slice-slice lang siya guys. So, tatakpan na natin siya ngayon. Saglit na saglit lang yung kukulo guys. So kasi konti lang naman yung ating sabaw-sabaw <laughs> din. Ayan. So ngayon, pag okay na yan, tikman lang natin. And mag-a-add lang tayo kung ano pa yung kulang sa ating base sa ating panlasa. And then pwede natin ilagay yung ating fried fish.
And ayan na nga guys, so napagsama-sama natin ang lahat-lahat ng ating kailangan dito sa ating recipe na to. So ayan, so okay na to, okay na to, kakain na tayo guys. <laughs> Ayan na nga. Thank you for watching guys. Thank you for supporting my channel. Please subscribe and click notification bell para laging updated sa aking mga bagong upload. And also nga pala sa aking first channel. Salamat sa support. Bye-bye!